Ako eh. Konti lang yan, hindi mo pa maubos. Ubusin mo. Ay, hindi. Hindi pwedeng mamaya ubusin. Gusto ko ngayon. O, sipsipin mo na. Peki na naman yung sipsip mo, anak eh. Oh. Sipsipin mo, peke eh. Ay, hindi pwedeng hindi mo ubusin yan. Huwag mo ka nang tumingin sa tatay mo, hindi ka tutulungan ni tatay mo. Ay, hindi. Huwag mo nang tawagin tatay mo.
Tag team. Oh, kailangan mo ng tulong?
Hindi ka matutulungan ni tatay mo.